Alam mo ba kung ano ang epekto ng mataas na uric acid sa katawan? Una, ito ang pangunahing sanhi ng gout. Yung matinding sakit sa kasukasuan, lalo na sa hinlalaki ng paa na bigla na lang sumusumpong, namamaga, mainit, at halos hindi magalaw. Pangalawa, pwede ka ring magkaroon ng kidney stones. Yung matinding kirot sa tagiliran o likod, hirap umihi, at minsan may kasamang dugo sa ihi, madalas dahil sa sobrang uric acid na naiipon sa kidneys. Hindi lang ngayon, kapag tuloy-tuloy ang mataas na level ng uric acid, posibleng humantong sa kidney damage o pagkasira ng bato. May iba rin na nagkakaroon ng tophi, matigas na bukol sa ilalim ng balat, kadalasan sa kamay, siko o tenga. Kaya kung madalas kang makaranas ng pananakit ng kasukasuan, tagiliran, or may abnormal sa ihi, magpa-check ng uric acid level at creatinine. Para makaiwas, uminom ng maraming tubig. Iwasan ang laman loob, sardinas, at matatamis na inumin. Mas okay kung gulay, prutas, at simpleng luto lang ang kakainin. Alagaan ang sarili habang maaga pa. Prevention is always better than cure. Please follow, like, and share po sa page. Salamat. Disclaimer, ang mga post na ito ay gabay lamang. <clears throat> Para sa mas tiyak na lunas, magpakonsulta pa rin po sa inyong doktor.